Tingnan natin kung hindi usok yung ilong niya dito. Grabe ng anghang to, guys. Ito yung sizzling spicy chicken bite, guys. Order ng Amerikano. <laughs> Tingnan natin kung hindi usok yung ilong niya dito. Grabe ng anghang to, guys. Dinamihan ko ng sili, guys. At saka ano, chili powder. <laughs> Dali kayo, dali ka ngayon, mamen. Order. Order po sa ano, sa labas. Guys, nasarapan yung Amerikano sa spicy chicken na inanghangan ko masyado. Tingnan nyo. Tingnan nyo, guys, nagluto ako ulit ng spicy chicken. Na ano eh, nasarapan eh. Ito yung kinakain niya oh. Singot oh. Nag-order, guys, ulit. Ito yung nauna oh, labas oh. Dynamite 295. Ito, parehas na ano, di ba? Parehas na tao lang to, labas din oh. Yan, spicy chicken. <laughs> Ngayon, nagluluto ako ulit. Alright, alright. Akala ko susuko sa pangpanghang ko eh. Yung pala nagustuhan, guys. <laughs> Nag-traditional order yung Amerikano.